I love it because he never does this. So it's, it's really over and beyond. And I always wanted a Paraiba.
Kamakailan lang, pinag-usapan sa social media ang net worth ni Senator Chiz Escudero matapos lumabas ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N para sa taong twenty twenty-five. Ayon sa dokumento, nasa labing walong punto walong milyon pesos lang daw ang kabuuang yaman ng senador. Pero habang ito ang nakasulat sa opisyal na record, marami ang nagtaka dahil ang asawa niya na si Heart Evangelista ay pagmamay-ari ang isang singsing na tinatayang nagkakahalaga ng isang milyong dolyar o halos limampu't siyam na milyong piso. Sa simpleng math pa lang, parang may hindi na nagkakatugma. Kaya ngayon, maraming nagtatanong, paano nga ba ito naging posible? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon sa ulat mula sa Office of the Ombudsman, si Chiz Escudero ay kabilang sa mga senador na may pinakamababang declared net worth sa bansa. Sa Hunyo thirty, twenty twenty-five, ang kanyang yaman ay nasa eighteen point eight million pesos lang, kabilang dito ang mga lupa, ari-arian at kaunting cash on hand. Kung ikukumpara sa ibang senador na may higit isang daang milyon o minsan ay umaabot pa sa bilyon, malaki talaga ang agwat nito. Pero dapat tandaan na ang S A L N ay base lamang sa mga pag-aari na nakapangalan mismo sa opisyal. Hindi kasama rito ang mga ari-arian o negosyo na nakapangalan sa asawa, anak o ibang kamag-anak. Dito na nagsimula ang mga tanong ng publiko. Kung maliit lang pala ang yaman ni Chiz ayon sa kanyang S A L N, bakit napakamahal ng mga gamit at alahas ni Heart Evangelista? Kamakailan, ibinahagi ng isang content creator na ang suot ni Heart na singsing ay gawa sa Paraiba Tourmaline, isang uri ng batong asul na mas bihira pa kaysa sa diamante. Ayon sa mga eksperto, ang ganitong klase ng bato ay karaniwang galing sa Brazil at Mozambique at kapag mataas ang karat ay pwede pa itong umabot sa mahigit animnapung milyong pesos ang halaga. May ilan namang nagsasabing wala namang problema dahil si Heart ay may sariling kita. Bago pa man siya ikasal kay Chiz, kilala na siya bilang actress, modelo at fashion influencer. Mayroon siyang mga endorsement, brand collaborations at sariling art business na kumikita rin ng malaki. Kaya posible na ang mga mamahalin niyang gamit ay galing talaga sa sarili niyang pera. Pero kahit ganoon, hindi pa rin mapigilan ng mga tao na magtanong kung bakit napakalayo ng lifestyle nila sa nakasulat sa S A L N ni Chiz.
Lalo pang naging usap-usapan si Heart nang sabihin ng kanyang makeup artist na isa raw siya sa pinakamalalaking global buyers ng luxury brand na Yves Saint Laurent. Ayon dito, si Heart ang ikalawang pinakamalaking buyer ng Y S L sa buong mundo. Ibig sabihin, napakalaki ng halaga ng mga binibili niya mula sa brand na iyon. Dahil dito, marami ang humanga sa kanyang tagumpay bilang fashion icon, ngunit marami rin ang nagdududa kung saan talaga nanggagaling ang ganitong karangyaan. Kasabay ng mga balitang ito, lumabas din sa media ang mga issue tungkol sa mga diumano'y ghost projects sa gobyerno. Kaya may ilang netizens na ikinumpara si Heart sa dating First Lady na si Imelda Marcos, na kilala rin sa pagiging maluho. Tinawag pa nga siya ng ilan na Imelda two point zero. Pero sa ngayon, walang matibay na ebidensya na may mali sa mga pahayag ng kanilang yaman. Maaaring totoo ang nasa S A L N ni Chiz at maaaring hiwalay talaga ang financial status ni Heart. Matapos kumalat ang balita tungkol sa net worth ni Senator Chiz Escudero at sa mamahaling singsing ni Heart Evangelista, mas lalo pang lumaki ang usapan sa social media. Sa Reddit at iba pang online platforms, mabilis kumalat ang mga komento ng mga netizen. Marami ang nagsabing tila hindi tugma ang mga ipinapakita ng ilang politiko at ng kanilang pamilya sa mga dokumentong isinusumite nila sa gobyerno. Lalo pa itong umingay dahil sa mga lumalabas na issue tungkol sa mga ghost flood control projects at sa umano'y magagarbong pamumuhay ng ilan sa kanila. Hanggang ngayon, wala pang tugon si Heart tungkol sa mga kumakalat na isyung ito. Habang pinagtatalunan ng publiko ang yaman ng mag-asawang Escudero, lumabas naman ang agenda report ni Hannah T. na nagbunyag ng malaking pagtaas ng yaman ng ilang senador sa loob lamang ng apat hanggang anim na taon. Halos kalahati raw sa mga miyembro ng Senado ang lumobo ang net worth mula noong twenty twenty. Isa na rito si Senate Majority Leader Migz Zubiri na noong twenty twenty ay may net worth na dalawang daan dalawampu punto pito milyon pesos, ngunit umakyat ito sa apat na raan tatlumpu't isang punto walo milyon pesos sa taong twenty twenty-four. Ayon sa kanyang S A L N, stockholder siya ng dalawampu't isang business entities kahit hindi pinangalanan ang mga ito isa-isa. Mayroon din siyang mga residential, commercial at agricultural properties na nagkakahalaga ng halos isang daan at labing apat na punto pitong milyon pesos, pati mga sasakyan at shares na umabot sa kabuuang limang daan at labing pitong milyon. Ngunit kahit ganito kalaki ang assets niya, may nakasaad din siyang liabilities o utang na nasa dalawang daang milyon pesos.
Nilinaw naman agad ni Zubiri na ang paglaki ng kanyang yaman ay dahil umano sa pagbebenta ng shares niya sa dalawang kumpanya ng kuryente, ang Bukidnon Power Corporation at North Bukidnon Power Corporation na itinayo pa noong twenty fourteen bago siya naging senador. Ayon sa kanya, bayad naman daw lahat ng buwis na kaugnay sa mga negosyong iyon. Hindi rin maikakaila na matagal nang kilala ang Zubiri family bilang isa sa mga mayayamang pamilya sa Bukidnon. Sila ay may mga negosyo sa agrikultura at may-ari rin ng isang sugar milling company sa kanilang probinsya, kaya't hindi nakapagtataka na malaki rin ang kita ni Migs kahit nasa serbisyo publiko siya. Samantala, mas kapansin-pansin naman ang paglobo ng yaman ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson na halos apat na beses ang itinaas mula noong twenty twenty. Noong taong iyon, nasa limampu't walong punto tatlong milyon pesos lang ang kanyang net worth, pero ngayong twenty twenty-four, umabot na ito sa dalawang daan apatnapu't apat punto siyam na milyon pesos. Ang tanging residential property na idineklara niya ay nagkakahalaga lang ng isang daan at animnapung libong piso, pero ang kabuuan ng kanyang cash, alahas, investments at mga kagamitan tulad ng firearms ay umabot sa dalawang daan at limampu't anim na punto walong milyon pesos. Kasabay nito, tumaas din ang kanyang liabilities mula apat na raan at animnapung libong piso noong twenty twenty patungong labing isang punto walong milyon piso ngayong taon. Isa rin siyang stockholder sa apat na kumpanya, kabilang ang San Pedro Calungsod Medical Center. Matapos mailabas ang report tungkol sa pagtaas ng yaman ng ilang senador, mas lumawak pa ang usapan tungkol sa kung gaano kalaki ang agwat ng kita ng mga opisyal ng gobyerno kumpara sa karaniwang mamamayan. Sa pinakahuling listahan, ilang pangalan na naman ang umagaw ng atensyon dahil sa laki ng kanilang mga ari-arian at halaga ng kanilang mga sasakyan. Ayon sa ulat ng Bilyonaryo News Channel, patuloy ang pagtaas ng net worth ng ilang senador sa loob ng nakaraang taon. Isa sa mga binanggit ay si Senator Bam Aquino, na ngayon ay may kabuuang yaman na apatnapu't pitong punto tatlong milyon pesos. Wala siyang idineklara ngayong taon na anumang utang o liabilities kumpara noong twenty eighteen kung saan meron siyang halos dalawang punto pitong milyon pesos na liabilities. Wala rin siyang idineklara na negosyo o business interest. Samantala, kapansin-pansin din ang datos sa S A L N ni Senator Chiz Escudero na pareho pa rin ang nakasulat. Labing walong punto walong milyon pesos ang kanyang net worth para sa taong twenty twenty-four.
Pero kung babalikan ang mga nakaraang taon, mas mataas pa ito noon. Noong twenty eighteen, nasa limampu't walong milyon pesos ang kanyang naitalang net worth at noong twenty thirteen naman ay umabot ito sa siyamnapu't siyam na milyon pesos. Ayon sa mga tala, malaking bahagi ng kanyang assets ay galing sa mga personal properties tulad ng mga kotse. Kabilang sa kanyang koleksyon ang mga nineteen seventy-eight at nineteen eighty-seven Mercedes-Benz, isang nineteen sixty-nine B M W at isang nineteen ninety-five Range Rover Classic. Mayroon din siyang ilang real property na nakaregister sa kanyang pangalan at sa pangalan ng mga kamag-anak. Ang kanyang pamilya, kabilang ang dating kinatawan ng unang distrito na si Marie Bernadette Escudero at si Vice Governor Antonio Escudero, ay matagal nang may impluwensya sa kanilang probinsya. Kaya para sa ilan, hindi nakapagtataka kung bakit nananatiling may mataas na halaga ng mga pag-aari ang pamilya Escudero kahit pababa ang total net worth ni Chiz sa kanyang mga huling S A L N. Kasunod naman nito, kabilang si Senator Joel Villanueva sa mga may malaking pagbabago sa net worth. Mula sa dalawampu't anim na punto siyam na milyon na pesos noong two thousand nineteen, tumaas ito sa apatnapu't siyam na punto limang milyon na pesos sa taong twenty twenty-four. Ayon sa kanyang S A L N, nagkaroon siya ng mga real properties na umabot sa apatnapu't anim na punto tatlong milyon pesos at may personal properties na nasa dalawampu't anim na milyon. Bukod dito, may anim na punto anim na milyon pesos siyang investments at sampu punto dalawang milyon pesos sa cash on hand. Ngunit mayroon din siyang dalawampu't tatlong milyong piso na liabilities, karamihan ay loans at iba pang obligasyon. Mas malaki naman ang yaman ni Senator Raffy Tulfo na umabot sa apat na raan siyamnapu't pitong milyon pesos ang total net worth as of June twenty twenty-five. Kabilang sa kanyang assets ang labing apat na milyong pisong bulletproof vehicles, mga mamahaling sasakyan tulad ng Mercedes-Benz A M G, Lexus, Toyota Sequoia, Fortuner, Hilux at Innova, pati na rin mga agricultural at residential lots na tinatayang nagkakahalaga ng isang daan animnapu't apat na milyon pesos. Ayon sa kanyang S A L N, may liabilities siya na umaabot sa isang daan at animnapung milyon pesos, kabilang ang mga personal loans at insurance. Mayroon din siyang labing isang sasakyan, mga firearms na tinatayang nasa dalawang daan walumpung libong piso at iba pang personal properties. Si Tulfo ay stockholder at direktor sa ilang kumpanya tulad ng Raffy Tulfo in Action Foundation, R W Productions Incorporated at Idol Network Philippines. Sa dami ng mga numerong ito, hindi maiwasan ng mga tao na magtanong kung bakit napakalaki ng pagkakaiba sa yaman ng mga nasa gobyerno.
Habang patuloy na tumataas ang presyo ng bilihin at hirap ang maraming Pilipino sa araw-araw, tila mas lalong yumayaman ang ilan sa mga taong dapat ay nangunguna sa paglilingkod sa bayan. Kaya ang tanong ngayon, patas pa nga ba talaga ang laban? Ano sa tingin mo? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.